Welcome back ulit to my channel mga idol. Uh, kanina kasi uh, nagpalit na ako dito ng bushing. Yan. Ngayon, uh, gagawin ko na lang, uh, maglilinis na rin ako ng carb tapos itutuno na rin natin. Kasi nagpalit na ako ng bushing tapos natanggal ko na to. Yun. Nahiwalay ko na siya dun sa body niya. So ang gagawin ko na lang, uh, diretso ko na lang linis yung carb. Kasi madumi na rin to, pumapalya na rin. So linisin ko na lang yung carb tapos itutuno natin mga idol. So hindi naman siguro lahat ng malilinis ko dito is detalyado talaga siya dito sa carb. Pero at least sana makakatulong nito sa mga nag-D I Y. Pero sikapin ko mga idol na mabidyohan yung mga ginagawa natin para makakatulong din lalo na sa mga mahilig talaga mag-D I Y ng motor nyo na kung gusto nyo kayo na lang mag-aayos. So ito mga idol, yan, ito yung carb ng skydrive natin. Ito mga idol. So tanggalin ko ito mga idol para malinis natin. Tapos itutuno natin mamaya pagka ibalik na natin. So ito mga idol, natanggal na natin. Babaklasin na lang natin ito siya isa-isa. Ito mga idol, ah, tatanggalin natin ito. So ito yung diaphragm ng mga idol yan. Ito mga idol, double check nyo pagka naglinis kayo nito, ah, dapat wala to siyang butas. Kasi ito tanggalin na rin natin.
Pag nabaklas kayo nito mga idol, ito ingatan nyo to na dapat di siya masira kasi baka mamaya pag nasira to or maputol kasi plastic lang to. Uh, mahirap maghanap ng tingi-tingi. Kailangan baka mamaya bibili pa kayo ng buong carburador nito mga idol. Yan, linisin din natin ito yung mga jittings yung mga idol. So yun na mga idol, yan. Uh, gagamit na lang ako ng gasolina dito sa paglilinis para linisin ko na ito doon sa labas. Ito pala mga idol, tanggalin ko na lang to sa auto choke para malinis na rin. Dito mga idol, uh, natanggal na natin ito, maluwag na ito siya, tinanggal ko na. Linisin ko na lang ito ng gasolina mga idol.
So, ito na mga idol, ah, nahugasan na natin yung carb yan. Ah, dahil wala tayo dito pangangin, pangangin ako muna dun sa kabilang shop. Ah, nakisuyo na lang tayo. Tapos ito naman, nalinis na natin lahat yan. Tapos tuyo na rin siya. So ikakabit na natin siya mga idol, ah. Isa-isahin na natin siya ikakabit. Ito mga idol, ah, unahin muna natin yung G-things, yung dalawa. Ito yung kanina yan, yung medyo malaki, dito nilagay. Kabitan na natin. Tapos ito naman mga idol yan, ito yung maliit. Ito mga idol, nakabit na natin. Tapos ano naman natin, ito yung floater niya. Ayan. Tapos may ganito siya mga idol lock. Tapos ito, yung maliit na to, ito sa butas. Tapos ito ikakabit na natin. So kabit natin siya dito mga idol yan. Tapos ito naman mga idol yung cover dito sa baba. Yan. Sigurado ito mga idol na ito walang putol bago niya ikabit. So yan yung position niya. Ikabit natin siya dito. Tapos ito sunod natin tatlong lock niya mga idol. Diaphragm natin mga idol. Na-check na natin to, wala, wala naman itong butas kaya ikakabit na natin. Ito mga idol, ah, sentro niya dito mga idol yan. Sa gilid niya.
Ito mga idol, ah, nakabit na natin yung diaphragm at saka yung spring niya. So kakabit naman natin sunod, ito yung, ah, yung adjustan ng hangin mga idol. Yan. Ito yung siyang pagkasunod mga idol. Yan, may spring siya na maliit, tapos may maliit siya na washer. Tapos meron siyang rubber dito. Ito siya mga idol niya. Tapos isirado natin siya ng husto mga idol kasi itatiming natin siya mamaya. So ayan yan. Naka-close talaga siya. Higpit yan mga idol yan. Tapos sunod natin na ikabit mga idol ito. Yung sa lagayan ng auto choke. Ito yung mga idol yan. Ito yung sa gilid. Yung para dito. Sa lagayan ng auto choke ng mga idol yan. Tapos may gasket ito mga idol ito. Yan. Check nyo kung may putol or wala. Tapos ikabit na natin ulit. So ganyan yung forma niya mga idol yan. Pakabit na lang natin siya. Ito na mga idol, ah, nakabit na natin lahat yan. Buo na ulit yung uh, carb natin. So gagawin ko na lang, ah, ikakabit na ko lang dito sa motor ko. Tapos ah, ititesting na natin mamaya. At saka dito pala mga idol ito. Yan. Yung sa adjustan ng ano, yung sa air and fuel mixture. Gagawin lang natin. Ito kagaya nito mga idol, naka-pull, naka-pull siya, yung close yan. Gagawin lang natin mga idol, yung minimum natin na ikot dito, uh, isa't kalahati o kaya dalawang ikot. So gagawin ko lang dito, yung unang set ko nito dati, uh, nakadalawang ikot ako bago siya na timing. Pero kung kayo magkabit ng motor niyo mga idol, pwede naman gawin nyo munang isa't kalahati na ikot. Tapos pagka hindi pa umuki yung andar ng motor nyo, yung minor nyo, uh, pwede nyo rin siya gawing dalawa. So sa akin, i-adjust ko na siya ng dalawang ikot bago ko ikabit dun sa uh, motor natin. Ito mga idol yan. Ito yung full close natin yan. Naka-close yan. So open natin. Yan.
Kalahati, tapos isa, isa't kalahati, then dalawa. So, yan ang mga idol, uh, idalawang ikot ko siya. Tapos mamaya, kung umuki naman yung minor niya dito sa dalawang ikot, hindi ko na siya papalitan, hindi ko na siya babaguhin ulit. Pero kung hindi pa gumanda yung tuno niya, gagawin natin, ilagay natin siya sa uh, isa't kalahating ikot, o kaya gawin natin dalawat kalahati. Kasi yung problema kasi ng mga idol, pagka may problema na yung carburador mo, mahirap na siya i-adjust sa hangin dito, sa air and fuel mixture natin. Mahirap na siya i-adjust dito. Kaya minsan ginagawa ng iba, iniikot na lang ng gusto. Tapos sumusubra na siya ng isang ikot, dalawang ikot, tatlong ikot, tatlong ikot, hanggang sa doon pa lang siya tumino. Kaya ang ginagawa ng iba, nilalagyan ko siya ng triban para dumikit na lang siya, kasi pagka sobrang luwag na siya, possible kasi mahulog itong mga idol. Sa akin mga idol, ah, ginawa ko na siyang dalawang ikot. So ikakabit ko na sa motor ko mga idol. Tapos mamaya, pagkatapos nito na makabit, ah, papaandarin na natin. Check natin kung kumusta yung minor niya. So ikakabit ko muna sa motor ko mga idol. Ah, hindi ko na muna pakita yung video kasi mahaba-haba. Kakabit lang muna natin. So ito na mga idol, ah, nakabit na natin yung carb natin. Yan, napwesto na natin dyan. Tapos dito sa baba, hindi natin makita yung inikot natin kanina. Check natin. Dito yung adjust kanina mga idol. Yan, ito. So, yan. Diyan kanina mga idol. So kanina inikot ko yan siya ng uh, dalawang ikot. Kaso hindi gumanda yung minor niya. Kaya ginawa ko na lang is one and a half turn to mga idol dito. Yan. So bago pala kayo mag-testing ito mga idol, uh, ilagay mo siya sa uh, dalawang ikot o kaya isang ikot. Tapos taasan nyo yung ano dito mga idol dito. Yan. Yan. Taasan niyo yan yung minor niya para mataas yung minor. Tapos pagpataas na yung minor niya, tapos paandarin mo yung motor. Tapos saka mo i-adjust kung uh, saan naayon yung kondisyon ng motor mo sa andar niya mga idol, yung tahimik na siya. Ganito mga idol, yan. Ito, naka ano na to siya mga idol, uh, naka one and a half turn. Tapos ito, paandarin natin. So yan ang minor niya. Ito yung sinasabi ko mga idol, yan. Yung taasan nyo. Yan. Taasan nyo yung minor mga idol, tapos saka kayo mag-adjust dito. Dito. Yan. Yan dito mga idol, yan. I-adjust kayo dyan. Sa akin, nakaset na siya ng one and a half turn. Tapos okay na sa akin yung kanyang minor niya. Yan. So okay na mga idol. Ah, maraming salamat. Sana nakatulong din yung video na to sa inyo.